Totoo ba ang panaginip? Ang panaginip ay isang natural na bahagi ng pagtulog ng tao. Hindi pa lubos naunawaan ng mga siyentipiko kung bakit tayo nananaginip. Ngunit, may mga ilang teorya na nagmumungkahi na ang panaginip ay may kaugnayan sa pagproseso ng ating mga karanasan, emosyon at alaala habang tayo ay natutulog. May ilang teorya na nagmumungkahi na ang panaginip ay number one, pagproseso ng alaala. Ang panaginip ay maaaring isang paraan ng ating utak upang iproseso at i-organize ang mga alaala natin. Number two, pagpapalabas ng emosyon. Ang panaginip ay maaaring isang paraan upang mailabas ang mga emosyon natin na hindi natin napoproseso. Number three, paghahanda sa sitwasyon. Ang panaginip ay maaaring isang paraan para maghanda tayo sa mga sitwasyon na maaaring mangyari sa ating buhay. Tungkol sa kung ano ba ang panaginip, ang sagot ay depende sa kung ano ang ibig mo sabihin sa totoo. Ang panaginip ay isang subjektibong karanasan na nangyayari sa ating utak habang tayo ay natutulog. Kaya't ito ay totoo. Sa sentido, ito ay isang karanasan na ating nararanasan. Gayunpaman, ang mga pangyayari sa panaginip ay hindi palagi nangyayari sa totoong buhay. At hindi ito isang direktang representasyon ng realidad. Kaya sa susunod na managinip ka, na tatama ka sa loto, share mo ang number. Para lahat happy.